Hi guys! Good morning! So, ayan, umaraw. Ayan yung nilabhan ko kahapon, no? Hindi natuyuan yung mga iba. Kaya dinoble ko ng tuyo ngayon, lalo yung mga jacket na makakapal. Eto, bilad-bilad habang maaraw, yung radish natin. Malapit nang matuyo yung radish natin, guys. Siguro ano, kapag tuloy-tuloy ang sikat ng araw, after tomorrow, pwede na natin gawing pickles. Pero itong dahon, kailangan nating ibilad sa arawan. Kasi sinampay ko lang talaga siya dito and kailangan daw ibilad sa arawan. Although naninilaw-nilaw na siya, pero kailangan dry. Yung talagang madry talaga siya na halos, alam niyo yung halos masunog na ang itsura. Parang ganun ang gagawin. Kaya ibibilad ni Ashes sis doon. Diyan. Kasi huhugasan naman siya kahit maalikabukan bago kasi siya i-pickles or bago siya ibabad sa cornstarch na naluto, huhugasan pa din naman siya. Kaya sabi ko, ikaw na Asis ang gumawa. At nahirapan akong magyuko-yuko. Ayan. Ito din oh, malapit-lapit na to. Kasi nga ilang araw, tatlong araw na walang araw dito. Makulimlim, ganyan, kaya hindi. Although drinay namin na ganito, pero hindi siya under the sun, guys. Kaya medyo tingnan nyo. Pero okay, okay pa naman daw yan. Huwag lang siya magkaroon ng molds kasi once na magkaroon ng molds, ayun, hindi pakikinabangan. Pero hanggat ganyan, yung nanunuyot, nanunuyot, okay yan. So nandun, kahit ang mga strawberry ko nanunuyo sila, oh, diniligan ko. Malamig ang panahon, pero nanunuyot sila. Pero yung mga nandito sa lupa, ang maganda ang tubo. Hindi ko na siya tinanggal diyan para ano, maganda. Ayun. Drinay niyang ganyan. Naglalagay sa sako. Hindi ko alam kung anong gagawin namin dito sa mga tirang ano radish. Pwede na ulit. Pwede na ulit ma-harvest para makat ulit. Ang sarap yan pang sinigang. Malalaki na rin sila. Ang dami kasi tinanim ni Ama. Hindi ko alam kung bakit ang dami niyang tinanim. Kasi sabi ko sa kay Asis noon, konti lang ang itatanim kasi hindi natin masyadong magagamit. Pero ewan ko, ang dami niyang tinanim. Siguro, kukunin nila Ama. Kasi sina Ama, nag-uulam sila niyan na hinahaluan nila ng patatas. Baka yun.
Baka yun yung gagawin ni Ama na lang. Ipapang-ulam-ulam nila. Malamig kasi guys, eh, medyo masakit sa tiyan. Kahit si Asher, sabi ko wag masyadong kumain ng radish kasi malamig. Maano siya sa tiyan guys. Ay no, ang tiyan ko nagbubugbog-bug ba? Bugbog-bugbog-bug ganyan. Mm. Ida-dry. Eto, gusto ko tong gundruk na to, yung sa radish leaves kaysa sa rayusag. Ay! Mas masarap siya. Mas maasim, mas masarap siya sa patas kaysa yung rayusag. Minsan kasi alam nyo guys yung rayusag, kaya ayaw ko. Minsan mapait. May time na mapait yung rayusag. Mapait siya. Ito kasi hindi. Radish. Kaya yan. Ako katatapos, kadarating lang kasi ni Asis, naghatid ng pasahero daw niya. Parang hatid sundo, ganon. Ako naman, katatapos ko lang maglinis dito sa bahay kasi nilinisan ko to. Kabinet namin dito. Gusto kong magtahi. Ayaw akong payagan ni Asis magtahi. Hindi daw maganda magtahi kapag buntis. Ewan kung anong dahilan nila. Why you didn't allow me to sew while I'm pregnant? Oh, you explain. Nanonood ako ng ano, ng especially for you. Sabi kasi niya, kaya daw hindi ako pinapayagan manahi kasi daw lalabo daw ang mata. Sabi ko naman, ang alam ko lang na bawal kapag nanganak ka, saka ka mananahi, yun ang nakakalabo ang mata. Pero kapag buntis, ang alam ko hindi. Ayaw niya akong payagan. Kasi gusto kong magtahi, lalo yung sa mga pajama ni Asher, may mga maliliit-maliliit na butas sa may, sa may ano, anong tawag doon, sa pundiya. Gusto kong magtahi-tahi, ayaw akong payagan. Ayan. Yan na yung trabaho niya. Since tapos na akong maglinis, ayan trabaho niya. Magbabalik siya ng mga pinagtatanggal na ano, carpet, <laughs> cover ng ano, couch. O siya na, trabaho na niya yan. Kasi masakit ng aking likod. <laughs> At yan, nanonood ako ng especially for you ng It's Showtime. Minsan nakakatuwa yung mga ano nila, yung mga episode nila. Hi guys! So ayan, dumating na si Asher. Kadarating lang ni Asher kasi talagang inantay ko siya para tikman namin yung dragon fruit. Dapat kasama namin ang aming papa, kaya lang may delivery ng ano, ng tomatoes daw si Asis. Kaya sabi niya kayo na lang. Kasi si Asis, sabi niya never pa daw niyang natikman to. Sabi niya, tignan man natin kung anong laman ng loob. Ay, yung white!
White color siya. Naku, nagkalat na ako dito sa may sala. So, kaya kasama natin si Asher lang. So, tikman natin kung matamis. Kasi dati, nung nasa Pilipinas ako, ang natikman ko na dragon fruit ay hindi masyadong matamis. Ayan. So, tingnan natin ngayon dito kung ano. Mahal ang dragon fruit dito, guys. eight hundred ang per kilo. Anak, oh, try. Yan. This is a dragon fruit, yes? Oh, try and tell them if it's delicious or no. What do you think? Sure.
Yummy.
Yummy? It's sweet? Hindi siya ganun katamis. Hindi siya matamis. Ganito din yung natikman kong <laughs> dragon fruit noon. Para siyang ano, paano ko ba i-ano yung lasa niya? Kasi yung mga iba napapanood ko, sabi nila matamis daw. Pero ito hindi siya matamis, guys. Hindi matamis yung dragon fruit natin.
Open the windows now and let fresh air come in.
Dami niyang buto. Sabi nila, maganda daw yung maraming buto kapag New Year. Kaya bumili ako ng dragon fruit.
No wonder the gas was leaking. Hurry, take them away.
Hindi ma siya, hindi siya matamis, pero okay lang naman ang lasa. Hmm. Kay Asher, yummy lang, pero isang beses lang kumagat. Anak, oh! Come. Come, eat more. Come here. Come.
You didn't turn off the stove, so
Why? You said it's yummy.
What? I did.
You said it's yummy. You said yummy. <laughs> Sabi niya yummy, pero ayaw niya. You don't like?
Wanted to play with the stove.
You don't like? Ha? Ayaw niya.
children shouldn't
Ayaw ni Asher. Hindi kasi siya matamis.
are not toys to play with.
I got it.
Matabang ang lasa niya. Matabang kaya ayaw ni Asher. Hmm? So yun guys.
Sheriff
Wala naman kasi ang papa namin. Kasi sabi ko, tikman mo papa at ipapakita natin sa video na kasi hindi pa daw niya natikman ang dragon fruit.
stoves.
Kaya gusto ko sanang makita din yung reaction niya. <laughs> For sure, para sila reaction ni Asher. Hindi matamis.
Tell your parents right away.
Ah, eat all.
Open the windows to ventilate the room.
Eat all. Eat all. Ayaw niya talaga.
Or turn off electrical appliances.
Come on. Oh, ayaw niya talaga. <laughs> So, yun guys, see you.
Call the emergency.
So, ayan guys, dumating ng aming papa, nag-deliver ng kamatis sa Parsaen. Titignan natin yung reaction niya. First time niya makatikim ng dragon fruit. It's your first time, yes? Ah. Try and tell me what you think.
Where did you last see her?
<laughs> The same reaction with Asher. Asher doesn't like it. I said, how is it? Then he said, it's yummy. Then I said, you eat all. He said, I don't like. He doesn't like it. What did, it's not sweet, yes?
Something the difference taste ke?
Oh, iba ang lasa niya. Hindi siya masarap. <laughs> Isa lang ibig sabihin nun, guys, hindi masarap. So, no?
I don't like
You don't like it.
dragon fruit.
उ छिरो रे है।
Boy,
सावाद भयो त।
Is is he like thou?
Ah? Ah, he like, masa masarap naman daw.
They like thou.
Ah, baka sa tao.
Not in मन पर्ला.
मजा भयो त्यो त सावाद।
Sawat, masarap daw, sawat daw, sabi ni Ama. Ibig sabihin, nasarapan si Ama sa dragon fruit. Pero si Asher, si Asher,
गेडाक चाहिँ किटिर किटिर मजा लाग्छ।
gusto niya yung mabuto na ano, may tunog.
Finish.
Ama, Ramra.
मिठो छ।
Ah, mito siya daw, mito siya. Bali, punta kami saglit sa likod nila Ama. Ay! Kala ko tatakbo ng diretso. Manghihingi daw ng rayusag tong isa at ano, nanawa na siya sa pechay. Nanawa na siya sa pechay, kaya rayusag naman ang rayusag na may patatas. Yun ang ulam namin mamaya, guys. Mamayang gabi. Kasi nung nakaraan nga kasi patatas pechay. Puro kami pechay, di ba? Nanawa, kaya rayusag naman ngayon. Rayusag at pechay. Ang ulam mamayang hapon. Malalaki. Nag-harvest. May ano din pala, nakalimutan kong sabihin sa inyo. Ang dami ding radish si na Ama. Nag-harvest siya ng radish kanina umaga.
You harvest already.
Harvest the radish. This morning. I saw it, but I do not know where Ama put. I do not know where Ama dry the radish. Papa, you take only little, Papa. Ano, mga ten, ten only. ten leaves. This one, oh. The big one. Take Asher, the big one.
No, no, no.
Oh. Yeah, no daw. Ang lalaki kasi ng dahon. Mm. Alaka! Why you? Nay! Ah, Papa! Binunot. Alaka, why did you pull? Wala na. Inharvest na nila lahat yung radish. Oh, patatas na lang yung natira.
Ang dami, isang planggana yung ano, na-harvest ni Ama. Anak, anak, let Papa do it. Let Papa do it. Ama will get angry. Ayan.
I think enough.
Kaysa manghihingi kami ng Papa, look what he did. Papa, you take this one na oh.
No problem.
Kaysa bili kami sa parsa, ano siya.
I think enough. Go, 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 go.
Enough, enough, enough. fifty, fifty ang isang tali, guys.
Give me parat here.
Ng rayusag.
La,
Eto, gagawin din gundruk to ni Ama.
la, la.
Gugundrukin din nila. Eto yung ano, oh, broad beans. Ang dami nilang broad beans.
La, enough, enough.
Hmm? Hanggang dun sa dulo. Ayan. Ayan, uwi na tayo. Ito lang sinadya natin dito, guys. Mag-harvest lang ng gulay para may pang-ulam tayo mamaya.
You go, you go.
Let's go! <laughs> Lagot ka, Asher.
हेर्दा उनीहरू
At itong kanilang garlic.
तर
Isa,
म राम्रै छ।
dalawa, tatlo. Marami silang garlic. Kaysa yung, no, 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 let's go home, let's go home.